Dito na lang tayo. Dito na lang. Dito.
Ay, ayaten ka. So, yun. So, bakit may ganyan? Charot. Dun, dun namin natunugan na baka Ilocano. Kasi nakita ni master natin na may heart na ganyan. Ayan. Nine na po ngayon ng gabi. Ito yung parang park nila. Park ba to? Park tapos barangay hall. Ayan. Nakalagay is La Paz.
Batchoy.
Ba't La Paz? Ay, ayaten ka La Paz. Ha?
La Paz, San Narciso.
Ah, La Paz San Narciso.
Hmm.
Yeah.
Barangay yan, La, La Paz.
Tsaka nakaupo rin talaga kami sa siso.
San, San, yung sis.
Kaya ganyan. Peryahan po doon. Doon, peryahan. Tapos may mga ugbo naman doon. Dalian mo, parang nag-close na sila. Di ba tayo kumakain? Parang ang sweet ng ano dito, yung pag may, yung mga relasyon.
Yeah.
Magkikita kayo dito, ganun.
Ano?
Kasi may park, tapos may dagat pa doon, di ba?
Browser.
Panis ka. Ito yung peryahan. Grabe, ang sandy pa din dito. Hanggang dito, sand. Yan. Ah. So, order tayo ng makakain. Ay, nagsasarado na iba. So, kakain tayo ng kanin. Ha? Uh, nalaka lang data.
Si Tisoy. Ay, sorry. Diba? Napaka-pogi. Pastil ba order mo?
Hmm?
Ano yung orderin?
Sa kanila din. Ano sa akin yung bopis?
Na may igado. Ay, walang dinuguan? <laughs>
Anong pastil mo? twenty-five lang? Ilan? Dalawa.
Hi guys. So, nandiyan nga pala yung, yung room namin. Ito talaga advantage no kapag work from home ka. We can, wala ako sa home, but I can work everywhere. Basta may signal. Yan. So, nandito tayo sa may, saan tayo?
San Narciso.
So, nandito tayo sa San Narciso. <laughs> San Narciso.
San Narciso.
<laughs> San sa, ano? Nandito tayo sa San Narciso.
Ano? San Narciso.
Yes. So, ito yung resort na, nabu- I mean, na napuntahan namin. So,
Okay,
so ano, um, mamaya pupunta tayo dun sa may dagat doon. So, nandun na yung dagat. So, kahapon pa kami nandito. Naligo na rin. Pero, yun nga, hindi kami nakapag-video kasi dumiretsong talon na kami sa dagat. And grabe. Yes, wala ako sa home. Kahit na work from <laughs> home. Pero I felt home dito. Kasi mga Ilocano pala sila dito sa San Narciso. Diba? Mga Ilocano sila dito. So kagabi, nag-try akong bumili ng mga may ugbo dun eh. Tama ba? Alam ko sikat na ugbo. Sikat na, no?
Mm.
Kilala.
Nakita ko yun sa video noon.
Oo, kilala yung place na yun, which is,
Ang bayan siya.
yes, tambayan siya. So, doon na rin kami <laughs> naligo. Tapos, naririnig ko yung mga tao, parang mga Ilocano. Sabi ko, Ilocano? Di, di ba, ano, Samak, ano yun? Parang Olongapo, Zambales. Zambales pa rin to, no?
Mm, Zambales.
Tapos, Pangasinan?
Pangasinan. Tapos bago, ano, Baglaw yun.
Bago mag La Union, oo. So, nagulat kami kasi Ilocano. Tinuro niya, meron, meron kasi siyang nakita ano, yung signage na, ano, dito sa barangay na to.
Heart.
It's my heart. So, sabi niya, ay, ayaten ka. Sabi ko, ba't Ilocano? Baka Ilocano yung ano, nanalong, <laughs> nanalong mayor o ano, mayor dito. Pero hindi, Ilocano talaga sila. So, nagtanong-tanong din kami kung yun nga, Ilocano ba yung first language. Sabi, oo daw. So, bumili ako ng mga pagkain sa Ugbo using the Ilocano language. At syempre, ang ating alien, <laughs> ang ating alien nandito.
Wala ako naintindihan.
Mas mahaba, mas magaan. Ganun. So, ito, pag walang, kung wala siyang ano, gaganunin mo muna. Isa pwede dito. Or pwede rin dito sa may butas. Ayan, ganyan. Nauuhaw siya eh. Inumin natin. Hirap to. Parang wala.
Nawala na ulit.
Siguro pag high tide. <laughs> Joke lang. Kapag gagamitin mo to, ito, iangat mo to. Mahuhulog to eh. Tapos, dito lalabas. So, ang purpose niyan is, pwede mong ilagay yung hose habang bubong mo ganun. Dito lalabas, tapos yung hose, pandilig mo na. Or, pag malayo yung C R mo, ganun. Pero dahil nga, hindi naman gumagana ng ano, <laughs> minsan, minsan lumalabas dyan, dyan, dyan. Dito din, pero hindi dito.
Hmm.
Ganun siya. Sa amin nun, may lock pa yun eh. Ano, hindi mo siya mabobomba kasi may lock. Ganun lang, matigas. Ganun kasi siya sa ano. <laughs> May lock sa ano, yung dito sa may tubo. Pero ito wala eh. Cement kasi. So dito kami nag-dinner nila mami at daddy. <laughs> Hinihipan yan!
Nalagyan na lang.
Bakit mo nalagyan ng langgam? So yung mga batang, ano, mga batang nineties.
Wala.
Alam niyo ba yan? Ano? Kinukuha siya? <gasps> Oh my gosh!
Hmm. Yari ko lang ko.
Gagi, hindi ko alam yan. Eh.
Wala na.
Hindi ah, nandun pa siya, nandun pa.
Andun pa?
Eh, ano.
Hindi. Labo na, hindi na.
Ayan o, ala, kin- kinuha siya.
Wala na?
Oo. So, um, sa amin, ang tawag dito is taptapuyog. Ewan ko lang sa Tagalog. Taptapuyog o al al alipuypuyog. Basta something ganun. Puyog-puyog. Kasi, para makuha mo siya guys, hihipan mo siya ganito.
Tingnan nga.
<laughs> Oo nga, seryoso. Kunwari. Ito. Yun o, kita nyo? So, yun na, nasaan na yun? Lumipat?
Wala na.
Nawala na siya, guys. Yan. Uy! Parang wala na. Wala na. Parang may iron deficiency kasi tayo. So, may iron deficiency, no? Parang ano, nagdilim yung paningin ko doon nung inubos ko yung hangin. Ganun. Ano yun? Nahilo ako.
At pala ganito ang dami.
Yeah. So, yun. Samahan niyo kami sa kwarto namin. <laughs> So, yun. Pero magand yung dagat, ano eh, palalim. Mamaya makita natin.
Tignan natin.
Buksan mo yung gate natin.
Pa tayo mamaya. Titignan lang natin yung yung dagat. Wala.
Parang pag nakikita mo talaga pagdating doon, biglang gano'n, ano?
Oo!
Pero, parang, sobrang pababa ba siya o pagdating mo, parang dire-diretso siyang gano'n.
<laughs> Ganon siya.
Tapos, pantay.
Nakikita ko ano eh. Gano'n, palalim doon. Tapos ano. Ah.
Ang lalim dito.
Oo, malalim.
Malalim na. Biglang lalim. Gusto ko pumunta ka sa mga...
Oo. Para masarap pumunta, basta may ano, life jacket.
Yun nga eh.
Lipat na tayo.
Ha?
Lipat na tayo. May nakita akong life jacket dun eh.
Saan?
Kabila.
Ah, kabila kay Hope?
Oo.
So yun guys, <clears throat> lumipat nga pala tayo ng resort. Kasi may nakita kami na mas <laughs> mura.
Toto pala yun.
Ah, okay lang, mas mura pa rin kahit pa paano. So dito po, mas um, kilala to eh. Si Mope. Ayan, dyan tayo. Mope.
Ito ba yun?
Oo nga eh, nasan yung parkingan? Hi guys, nandito na tayo sa, sa mga office pala. Nandito na tayo sa bago nating room. Teka, labas na. Ayan. So ayan yung mga damit na. View beach room. View, view, beach view. Beach. So ayan, basic room one. Mas mura to guys, pero may mga <laughs> toiletries siya. Oh. May tissue. So ayan. Oh, pag late, oh, yari. two hundred per hour. Yan, ito yung kama <laughs> natin. Tsaka ito yung kama. Tsaka ang maganda dito, may cabinet. Lagay mo dito yung mga damit. At yun ang hinahanap. Ang hanger.
Pero walang...
Ambience. Okay, same lang din sa kabila, kung tutusin.
Hello. Lightings, lightings mas gusto ko yung lightings doon.
Pero, oo.
Pero ang laki ng C R dito.
Okay lang yun. Ayun, may lamok. Yung lightings kasi sa kabila, parang ano siya eh, modern, gano'n.
Pin light.
Oo. Ito, bumbilya <laughs> siya na isa.
Basic lang.
Pero ang kinagandahan dito guys, yung C R kasi. Yan, sa buong resort. May heater! <laughs> Which is yun yung wala sa kabila. Pero hindi ko sure kung may heater ba yung kabuuan kasi hindi sobrang lamig yung tubig, no? Dito may heater, so pwede natin painitin ng todo-todo, gano'n. Ito, iabang na natin dito sa malapit yung towel.
Dito.
Doon sa kabila, may shampoo and sabon din naman sila. Ito, ihanda na natin tong towel dito. Yung kanin natin, guys. Ano, going strong, huwag kang mapanik, okay? Para ulam na lang dito. <laughs> Yan, i-ready natin para hindi magbasa. Ay, sorry. Oh my gosh. May naghubad sa harapan ko. <laughs> Merong ganito. Sa kabila wala eh. Pero okay lang din. Kasi may bawang din naman tayo. Hindi, ka, hindi naman kami masyadong maarte. So, yun nga. Kaya kami lumipat kasi mas mura dito ng ilang hundreds. <laughs> Tsaka maganda rin doon, no? Pero dito kasi maraming tao dito. Doon sa kabila, parang kami lang yung tao. At least tahimik, di ba? Dito may mga tao, may mga makakasalamuha ko. Tsaka may pool. So, kung ayaw mo sa dagat, may swimming pool. Actually, okay talaga. Okay din doon, okay dito. Mabait, mabait lahat yung ano. Mabait si kuya dun sa apingsky. Mabait si kuya. Kasi yun, may kape. May pakape pala dun. Dito kaya meron. <laughs> So, yung oras ngayon ay alas kwatro na po ng hapon. Kanina, lumangoy kami dun mga bandang alas tres. Tapos lumipat. So, alas kwatro na po ngayon. Okay lang, no? So, ayan. Close na ang door. Double check. Uy, gusto ko to. Ay, gym! Ito, may surfboard. Ito, pang advance. Ang liliit. Oh, magbarik tayo dito. Oh, may miss. <laughs> Ito, may yung ball. Ano natin? Ah, may warm siya. Init din, ah. Medyo lalakarin lang doon. Medyo malayo. Ayan yung dagat. Saan tayo maglalakad? Oh, Giselle, yung bangka mo. Ikaw, ah, di mo sinasabi na may bangka ka pala dito. Giselle! <laughs> Magkwentuhan pa tayo. <laughs> Oh my gosh, ayan na. Guys, first time kong makakita ng ganito. Phenomena. Char. Promise, first time ko to. Sa buong buhay ko. <laughs> Pwede na ako mamatay, charot. Ano, um, yan, dagat yan. Tapos, ilog. Oh my gosh, malalim ba yun? Hala, nakakatakot. Oh my goodness. Hala.
Tara.
Hala. <laughs> Di ba nakakatakot? Sa bagay, pag ano naman, mababaw dun eh.
Hindi ka naman papalabas eh.
Okay, medyo mataas to. Mataas tayo.
Ah, magano ka na. Sige, go. Go na.
Aha. Ganda. Ah. Hala, maganda ba dito? Delikado ba? Oh my God. Gagi. Oh, malamig. Oh.
So, ayan, itsura niya. Parang intimidating. Yung mga alon, no? Ah! Oh, ah, mababaw lang. Pero hindi ko alam dun. Ang oras kasi four na. Kasi ang araw ay nandiyan. Daming isda! Daming isda! Dali!
Malalim dito.
<laughs> Malalim nga siya. Five minutes pa po. No! Oh!
Basta.
Sarap.
Ha?
Sarap. Sa paa.
Look at that.
Hey, Bob. <laughs> Hey, lazy boy. <laughs> Sawadee ka. <laughs> Sawadee ka. <laughs> Ah, bigat pala nito.
Lalo lumalaw.
Hala yung mga kaso-kaso. Ah. Bigat, bigat.
Wow.
Tumalak na ako.
Parang narinig yun, ha?
Sabi na tawa na siya.
Ang kapal na nilagay mo dito na.
Wow. <laughs> Pagod.
Okay, siya naman po yung susunod nating ibabaon. Yeah. Ano yan? Yo! What the hell? Sayaw. Ala!
Mahulog na
Para nga na guys, ha? Ano yan? Hindi yan. <laughs> Bawal yan. Wala eh. Tagal pa. Ayan na, gumalaw na. Tayo! Eh! <laughs>
Hilo.
Lumalaki na yung alon na. <laughs>
Wala, nababasa.
Love, love, doon o! Sino? <laughs> Ayan. Ha?
Tatawid ako.
Tatawid ba?
Okay na to. Okay na to. <laughs>
Dito labo, yung gano'n niya. Curve.
Hanggang gano'n, no? Eh, oh, tabi mo na yan. Magmaligo na lang tayo. Kaya mo. Ah! Ang dami na.
Ah.
Ito na, papakawalan na natin. Ito na, guys. Ayan na. Hey! Go! Bye-bye!
Alam, may isa pa oh. Mabilis.
Hindi na maiyak ng isa.
Nag
Dumidilim na po. Oh,
Wag na, wag na. Wag na. Hindi na pabulin.
Um, yung shower, i-ano na? Ha? Shit, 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 shit. <laughs> Meg.